Ayan, pending na naman ang trabaho namin, oh. Stock up na naman kami. Okay lang. Alam mo, okay lang na nahihirapan ka sa trabaho mo. Importante may trabaho ka. Kaysa naman yung nahihirapan ka sa kakahanap ng trabaho. Diba? Mabigat naman talaga ang trabaho sa construction. Pero kapag nakachamba-chamba ka, eh kahit mahirap, libre naman pagkain. Kasi may birthday, oh, di ba? Makakachamba ka rin. Kahit gaano kabigat ang trabaho sa construction, makakachamba rin tayo. Makakachamba rin tayo ng libre. Happy birthday pala sa foreman namin. Siya yung nagbigay ng food bag, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo, brother? Husga na natin to. Tara, kain muna tayo bago tayo tumambay kasi wala tayong trabaho ngayon. Ah, kaya pala wala kaming trabaho. Linggo pala, day off. Kain na lang tayo.